Debut game po ito ni Jimmy Butler mga idol at tignan natin kung paano ang kanyang naging laro sa opensa para sa bago niyang team na Golden State Warriors. Ito unang assist niya pero hindi po yan yung gusto nating makita ngayon mga idol. Kasi more on sa scoring ang nais natin eh. Pero pakita na lang din natin, ayan, binibigyan siya ng pick ni Draymond at malamang hindi pa ito maghahapit sa opensa talaga. Siya yung dapat makibagay dito sa Warriors. May subtle siya na peke dito at sa stack action nga ay nalocate niya si Hield para sa tres na ito. Actually, sa very next possession ng Warriors niyan ay makikita nating ibinibigay kay Hield ang bola ulit. Kasi nga kakashoot lang niya at for sure ay hindi siya pababayaan ng depensa dyan para hindi siya mag back-to-back na tres. Pero panglihis lang pala to mga idol kasi ang play ay para kay Jimmy. Read and react lang din to kasi may off-ball screen si Steph sa kanya. Tapos itong si Post din ay magbibigay dyan ng pick kung gagamitin man ni Jimmy. Kaya sinabi natin na read and react kasi kailangan mo ang basahin muna ang depensa, then saka ka magre-react sa mga ito. Ngayon kita nga natin si Vooch na winawarningan na yung kakampi niya, pero asa labas nga rin siya kaya walang magpoprotekta dyan sa rim ngayon. Kaya imbes na gamitin po ni Jimmy yung lahat ng mga picks dito, binakdoran niya si Giddey at ayan, na-score niya ang unang mga puntos niya bilang isang Warrior. Makikita natin dito na binabago talaga ng Warriors yung mga paraan kung paano sila magpatakbo ng plays early in this game mga idol kasi tignan nyo, pagkapasa ni Post doon kay Jimmy, ang iniisip niya ay hanapin si Steph at bigyan to ng off-ball screen. Kasi yun po yung usual nilang ginagawa. Pero ano yung ginawa ni Steph dyan? Sinabihan niya si Post na wag daw siya bigyan ng screen kundi si Jimmy yung bigyan. So lihis po ito sa sistema na karaniwang ginagawa ng Warriors, although in general naman ay lagi rin pinatatakbo ng mga team sa liga itong empty side pick and roll na tigilan nga lang si Jimmy dyan sa kanyang atake. Ito sana yung gustong gawin ni Post din kanina. Pagkapasa kay Butler eh magbibigay siya ng pick kay Steph. Sabay si Jimmy ang magbibigay ng bola if ever man nakaya at makawala si Curry. So ito yung benepisyo rin na may Jimmy ka. Sana yung maging first option yan eh. At kung hindi manuubra yung ganitong play, kaya kang saluhin ni Jimmy at gumawa ng sarili niyang opensa. Nadepensahan nga lang din siya dito pero parang hindi kasi siya sumasagad eh. Pero yan nga, you get the idea naman. Warriors na si Jimmy, of course kasama ang three-point shooting sa usapan, lalo na itong mga catch and shoot. Ngayong season mga idol, tumitira po si Butler ng thirty-five point seven percent sa mga catch and shoot niya na tres. Actually, mas maganda pa po ang mga numero ni Andrew Wiggins na kanyang pinalitan dito sa Dubs at si Wiggins po ay nag-average ng forty point two percent naman. Yung thirty-five percent po ni Jimmy ay nasa league average naman pero kasi bibihira talaga siyang tumitira niyan sa Miami Heat. one point one attempts per game nga lang siya. Kaya malamang tataas pa yan dito sa Warriors at dyan ma-expose talaga yung shooting niya off the catch if mahina ba talaga o hindi. For now, eh hindi pa natin talaga masasabi yan. Pero short ito. Pinapatesting talaga nila si Jimmy na maging komportable dito sa Warriors. Karaniwang play din po ito ng N B A, yung double stagger screen, although ito po hindi laging ginagamit ng Warriors syempre. Way to para makascore nga rin si Jimmy or makagawa siya ng advantage, pero hindi kasi siya umatake ngayon at naging handoff na lang to sa kabila.
Ito pa rin ang madalas na play ng Warriors, yung mga off-ball screens para sa kanilang mga shooter. At kita natin na si Jimmy ang facilitator niyan. Ito rin po ang role ni Draymond dito sa Warriors mga idol, yung tagapamahagi ng bola sa kanilang shooter. Pero wala si Draymond sa court ngayon. Ito, matutuwa ang mga Warriors fans dito, makikita nating nakikibagay din talaga si Jimmy sa bago niyang team syempre. Sa transition pa lang ay nagbibigay na kagad siya ng screen para malibre si Steph. First game nila to mga idol ha, pero ganyan ngang may initiative nga rin si Jimmy at awareness na mainam na bigyan niya ng off-ball pick ang shooter nila. Warriors na Warriors talaga yan. At nung nakuha na ni Steph, tumabi na lang din siya sa kabilang side. Alam din nito Matic na dito sa Warriors ay hindi siya pwedeng maging first option eh. Unless na lang injured si Steph or nakaupo siya. Kaya malamang pakikilusin niya ang kanilang first option. Nakikita ko rin na maganda ang potensyal ng play na ito mga idol. Ang una nating makikita dyan ay yung post-up para kay Butler. Malamang humihingi na siya ng pasa eh. Pero ang hindi po natin napapansin ay kung saan ang pwesto ni Steph ngayon dito sa weak side. Kaya ito nagiging maganda kasi nagiging chance to para masolo nga ni Butler ang loob habang nahihirapan din mag-help ang depensa. Usually kasi ang help ay nanggagaling sa weak side at si Dosunmu na nga yun. Pero may dilema siya at si Steph ang kanyang tinatao kaya tignan nyo, nakatalikod siya doon sa bola. At wala siyang pake at the moment na mag-help kasi dapat nga niyang i-cover si Curry. Kita rin natin yung mga posibleng ibang option dito kasi hinihingi na nga ni Green tong bola at ready na si Hield para magbigay ng pin down dyan kay Steph. Maraming pwedeng mangyari at marami silang options. Nung naibigay na kay Jimmy, iniwan bigla ni Dosunmu itong si Steph, in which hindi nga yan okay kung ikaw ang depensa, though nakascore naman na si Butler dito. Sa laro po na ito mga idol at sa kanyang Warriors debut ay nagtala po si Jimmy Butler ng twenty-five points, two rebounds and four assists at syempre yung comeback win kontra rito sa Chicago Bulls. Marami pa talaga silang dapat iplansya dito sa opensa na kasama si Butler pero good start na nga rin ito. Naka thirteen po na attempts din si Butler mula sa free throw line this game na nagpakita rin ng aggressiveness niya. Kaya para sa mga idol nating mga Warriors fans, goods ba ang Warriors debut ni Jimmy Butler? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Sali na rin kayo ng ating giveaway nung Pasko pa dapat to eh. Kaso nga lang ay hindi pa nare-reach yung ating goal. Hanapin nyo lang yung video natin na may ganitong thumbnail ni Kai Sotto. Andun po yung mga mechanics. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel at ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.